Ako si Mia Lauengco, manunulat ng kagandahan at balita sa umaga, makata ng pag-ibig at buhay sa gabi. Ang aking tulang konstelasyon ay tungkol sa paghahanap ng tunay na kaugnay ng damdamin dito sa mundo. Naniniwala kasi ako sa soulmates at naisip kong marami sa atin ang nag-aabang na dumating ito o di kaya ay pinipilit abutin ang di makamit. Samantalang, maaaring ang totoong kapara ng puso ang siya mismong laging kapiling. Naghihintay lang ito na mapansin. Konstelasyon. Buong magdamag tayong nakatingala sa langit at pilit nating hinahanap ang mga imahen sa lupon ng mga tala. Ngunit nakatago pa sila sa ulap. Kaya pikit mata na lang nating hinintay ang mga bituin na mangagpakita. Sa oras lamang na labi ko'y sumayaw kasabay ng iyo. Tila pinag-isa ang daigdig pati ang lawas ng langit. Taglay ng buwan ang kislap ng dagat. Pinagningning ang mga gusali ng mga bituing sa kanila'y humalik. Pagtingala ngayoy, di na nasasapat. Sapagkat tayong dalawang magkatabi, ang pinakamagandang konstelasyon ng gabi.